Ang bilis nilang pumailalim, oh. Isa. Tatlo. Okay, hello. Oh, pawisan na ako. At ang kinalalagyan ko ngayon yung area kung saan ako nagtanim ng mga lakatan na pinabayaan ko na rin dahil nga inuunahan tayo ng mga magagaling. <laughs> Yan, kaya ito na itsura ng mga lakatan. And then bago yon, nagtanim ako ng mga dwarf daw. Dwarf ayon sa aking pinagkunan noon. Pero pansin ko, tinanim ko sila two thousand nineteen, so magfo four years na ngayon. At ang problema, halos lahat ay hindi pa nagsimulang mamunga. Kasi ang mga dwarf, dapat yan, namumunga na yan, namumulaklak na yan sa ikatlong taon. Pero ito, apat na taon na sila, pero dalawa pa lang yung aking nakita na may bulaklak. The rest ay wala pa. No? So medyo masukal na itong area dahil August pa ako huling nag-grass cutter dito. So ito uli yung ating uh, lilinisan para malinisan itong mga tanim nating nyog, no? Na dinali na ng ito, abaling. Yan. Ito, sinubukan kong patayin yung peste noong July, no? Pinutasan ko yon. At yan, ito, binutasan ko yan. At nang sinu at sinukit-sukit yung mga abaling dyan. So marami akong nakuha. Yan nga lang, hindi ko na na-follow up ng mga sumunod na uh, linggo. Akala ko okay na. And then, pagpunta ko last week dito, eto na itsura. At ngayon, ito yung ating gagawin ngayon. Puputulin ko na ito and then, kung may mga natitira pa dyan, ay kukunin ko. Masarap po yan na ulam. No? Saganang, saganang sagana pa sa protina. At syempre, organic.
Ito ang number one na kalaban ng mga magninyog, no? Dito sa amin, nung bata kami may mga abaling na, pero hindi nila kayang ubusin yung mga nyog. Iilan, ma- mangilan-ngilan lang yung napapatay nila. Pero simula nung mauso yung pagpapakoko lumber, diyan na nagsimulang dumami ang kanilang uh, breed, ang kanilang lahi. At yun na, ang mga paborito ng mga yan ay siyempre yung mga bata pang nyog. Or kahit may mga bunga na, basta hindi ganun katatanda, ay kayang-kaya nilang patayin. At sa mga lugar kagaya ng Ilocos, mas grabe yan kahit matatangkad ng mga nyog, ay talagang pinapatay nila. No? Kung makikita mo na lang yung pinakadulong dahon, yung pinakaugot, ika nga, pinakatalbos, ay magbabrown, wala na yon. At sigurado, sooner or later, mamamatay yon. Pero na lang kung maagapan mo, kagaya ng ilan dito sa akin na naagapan ko, at hanggang ngayon ay buhay pa rin. Pero ito medyo malala na nung makita ko, kaya hindi ko na rin na-survive. So wala tayong magagawa dito. Patayin natin ito, putulin natin ito, linisan, then tamnan ulit <laughs> para ma-maintain yung kanilang distansya. So ginawa ko dito na distansya ay seven by seven lang. No? Hindi masyadong kita dahil sa mga saging. Yan, oh. Grabe. Wala na talagang natira. Huh. Oh, may tumubo na sa ilalim, oh. Pakinabang ko dito, organic fertilizer.
Yan. Kasi walang ulo. Bakit kaya? Ito sila pag lumaki. Ito talaga yung namimerwisyo. Ito sila yung mga nanginginain ng mga fiber nitong nyog. Kaya nagaganto. Ayun oh. Ayan. Ito. Yan. Ito. Ito yung sinasabi ko na uulam. Masarap po ito. Ilagay natin sa lalagyan. Ang bilis nilang pumailalim oh. Isa. Tatlo. Ayaw na umandar. Ha? Mano-mano tayo. Yan oh. Pati maliit, kunin natin kasi lalaki din ito. Wala na akong makita. Apat lang yung nakuha ko. Sayang, marami-rami sana pwedeng pang ulam. Malamang marami sa mga kasama nila nakalipat na dito sa ibang mga nyog. Kaya kinakailangan mamaya, mamayang hapon pagbalik ko dito, Ihunting ko sila para maagapan nang hindi na madagdagan yung mga namamatay. Kasi sayang yung taon na naghintay. Ngayon na malapit ng bumunga, saka naman siya mamamatay. So last na gagawin natin dito ay ipunan natin ang mga tuyong dahon, mga palapa, at susunugin. Para kung sakali may mga hindi ako nakita na mga abaling o mga itlog nila o ng mga beetle ay mamatay. Yan. Okay, so hintayin natin na yung apoy ay lumakas bago natin iwanan. Punta na ako sa may mga kangkong at kukuha na iluluto ulit pa para sa mga alaga. Yung aapat na piraso na abaling na nakuha ko, sinunog ko na din. <laughs> Kasama ng plastic na pinaglagyan ko. Dito.
Bilis lang sana kung may, kung hindi nagloko yung chainsaw.
Laki! Sakay, sakay. Okay na. Kahit paano meron tayong accomplishment ngayong umaga. At mamayang hapon, balik uli doon para mag-grass cutter naman. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.